Ang tagal kaya ng tulog ni Enzo, tapos nagpapalaki siya ng potato niya. Pero ang saya-saya. Ang mukha niya, ang saya-saya, oh. Naglalaro pa. Tring, tigring. Jackpot. Ilang oras na tulog. Very good ngayon si Enzo, ha. Ah, tingnan mo, yan yung hobbies niya, nagaganyan-ganyan pa. Tigring. Ah, sarap tulog niya, eh. Sino na panaginipan mo, nak? Eh, taas ang paa. Terereng. Papa, ang bait ng anak mo today, ah. Ang bait-bait, ah. Tagal kaya ng tulog niya. Oo, tagal ng tulog ni Enzo today. Good boy si Enzo today. Good boy. Super good boy. Yeah! Oh, tingnan mo, nagsipa-sipa pa si Enzo pa. Oh, good boy. <laughs> I love you. Ang mabait na bata, natutulog pag tanghali. <laughs> I love you. Good boy.